Hello everyone! Welcome to my channel for today's vlog. Uh, magluluto ako ng ginataang, ano ba to? Sigarilyas. Dito sa Bicol is, ang tawag namin dito is parapagulong. Sa Manila is sigarilyas. Ayun guys, meron akong um, tatlong sili dito. Ayan, sili, siling haba. Tapos meron akong uh, ginger, luya, garlic, bawang, tsaka onion na isa. Tapos meron pa rin akong siling haba dito na buo para mas mabango. Tapos ang sahog ko ay uh, yung pritong galunggong na tira namin, uh, pork, at saka meron ako ditong kakanggata. Ayun, meron din akong gagamit ako ng ginisa mix at saka Knorr cubes. Kasi meron din lang naman para mas masarap at malasa. So tara guys, uh, igigisa ko muna ito, yung pork. Painit ako ng kawali na may, may konting tubig kasi gusto kong palabasin yung taba ng ating baboy. Ayan. Palabasin natin yung ano niya, yung mantika niya. Kasi mas masarap ano, tapos gigisa ko mamaya konti lang yung ano, yung ating bawang at saka ano. Ayan. Palabasin natin siya. Yan, nagsasaing na rin ako dyan. Para ano, tuloy-tuloy. So, ganyan na siya guys, malapit na siyang mag ano. Tapos, tatanggalin ko yung pork, igigisa ko yung yung bawang at saka yung sibu, ano, onion. Para med medyo matoast. Tapos, ilalagay ko yung unang gata. Ayan, ang ganda ng sandok ko no guys. Native. So, ayan, nilagay ko na yung bawang at saka yung ano, onion. Ayan, ganyan ako magluto ng ano. I-fry fry siya. Ilagay ko na yung ano ko, yung aking luya. Hirap nang walang ano.
Luya. Tapos ilalagay ko na yung unang gata. Sandali lang ha. <laughs> So, ayan na guys, inilagay ko na yung unang, ano, unang gata. Hintayin natin siyang kumulo. Tapos, ilalagay ko sunod yung ano, yung prito. Pakuluin muna natin siya guys. So, ayan na guys, nilagay ko na yung, ano ba yun? Para pagulong sa amin. <laughs> Sigarilyas ba ito sa inyo? Ewan ko, basta para pagulong ito dito sa amin. Nilagay ko na siya. Gusto maglagay ng pork cubes para mas malasa. Ilalim natin para ano, matunaw. Natakbo yung aking kawali. Ayan, sandali lang guys at aayusin ko. So guys, ayan na. Ayan, binuksan ko siya. Pa tuyuin natin yung ano, yung sabaw at ilalagay natin yung ano mamaya, yung kakanggata. Ayan. Tapos, ilalagay natin yung ano muna, fish na fry. Sarap nito. Ayan. With a twist of uh, native uh, coconut shell na ano, na kutsara. <laughs> Ano na tawag dito? Na sandok. Coconut shell na sandok yan, oh, native. Ayan. Tapos ilagay natin yung dalawang siling haba. Mamaya-maya. Pa, anuhin muna natin yung ano, yung sabaw. So, ayan na guys, medyo kukonti na yung ano, yung sabaw niya. Ayan oh. Ayan, konti na lang. Time na ilalagay na natin yung kakanggata.
Ayan. Ayan. Yum, yum. Ayan siya. Yummy yan. Ayan. Halo natin para mag-mix yung kakanggata doon sa sabaw na nauna. Wait natin siyang kumulo. Tapos ilagay na natin itong sili. Na, dyan, dalawa. Yan ang gustong-gusto nila, yung maanghang. Pero ako ayoko talaga ng maanghang. Ewan ko lang kung malalasahan ko <laughs> ba ito mamaya. Tapos, pag luto na, ilalagay natin ito. Hmm, di ba? Lagyan ko ng konting ginisa mix. Konti lang. Ako, ewan ko lang kung may matira. Mix natin siya. Sarap nito. Hindi na natin siya tatakpan kasi baka mamaya magbuo-buo yung ating gata. Tikman ko nga. Yummy. Ayan. Wait lang natin siya guys. Sandali. So, hintayin natin siyang, ano, mabawasan pa ng konti yung, ano, yung, yung sabaw niya. Pero ilalagay na natin yung sili. Kasi templado na siya. Ayan guys. Ay, tsak, tuwang-tuwa na naman yung mga mahilig sa maanghang. Hmm. Halo natin siya. Konting ano pa, bawas pa ng sabaw. Sarap no? Litaw-litaw yung ano, yung kakanggata niya.
Mm, yummy. Hindi siya maanghang. Ay, grabe. So, wait natin siya guys na mabawasan pa yung ano. Tapos, done na siya. Ayan guys, done na yung aking gulay na sigarilyas. Kung tama ba yung Tagalog ko nito. Ayan o. Gulay na para pagulong na inubasan with pork at saka pritong galunggong with sinilian. Yum, yum. Ayan. Sarap-sarap niyan. So, kukunin ko ma. Ilalagay ko lang sa, ano, sa lagyanan. So guys, done na ako sa aking gulay. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Thank you.